Guys, nandito kami sa lawa guys. Kasama ko si ano, si Duy Duy, si Anyan.
Yawa sa yawa.
Mangunguha kami diyan ng ano, kabibi.
Kay Wansel. Iban mo? Iban mo?
Diyan sa ano, sa lawa na yan. Pababa na si Duy Duy guys, oh. Yan yan. Lokso na. Oh. Yan guys, oh. Pababa na mga tibursyo guys. Yan na guys, yung nakuha namin guys. Yan kadami oh. Yan na po yung ano. Ito po yung lulutuin ko ngayon. Nilinisan ko na po yan. Lulutuin na natin.